Nangyari sa'yo?
Wala. <laughs> Para kasi may mga ano pa eh. Yung kinain natin popcorn, malat-alat. So, ayan na nga, no, videographer. Maraming maraming salamat muna, no. Magpasalamat muna tayo, videographer, sa lahat ng mga nag-comment sa in-upload natin about sa 8K, no.
Oh, maraming salamat po.
Nakakaloka. Totoo pala talaga. Pero kahit alam naman nating meron talaga, eto kasi, talaga naglabasan na sila. At ito pa latest chika, mga kabatang helmet. Bago yan, syempre, today's a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa mga ina-upload, sinasawsawan, pinupuntahan, kinakain namin ni videographer. So, ayun na nga mga kabatang helmet, ang latest chika, no, videographer, talagang naglabasan itong mga trolls.
Hmm.
Trolls. Di ba may cartoon ba na trolls? Cartoon ba yon? Yung mga figurine?
Parang movie ata yun, eh.
Ah, movie. Yung mga maliliit na ganun-ganun yung buhok nila, no?
Oo, ay nakatayo ang buhok.
Di ba magsalbahe sila?
Hindi, mababait sila, eh.
Ah, mababait ba sila?
<laughs>
<laughs> Yung mga trolls? Ah, mababait sila. Para sila mga dwarf, no? So, anyway, highway.
Oo.
So, yung mga ibang trolls doon sa mga umatake nga kay Miss Maggie Wilson, alam mo, mga taga-kabilang kubol pala sila.
Hmm.
Kasi sila din yung mga content creators, mga influencers na nagpo-post about dun sa dating, ano, no, nung kampanya before, no, videographer.
Oo nga, eh. At saka mga bata sila.
Oo. Mga Gen Z.
Kabataan.
Gen Z, no?
Mm.
Kasi ako millennial ako eh. Ito yung mga Gen Z na.
Hindi ko alam, basta mga bata sila.
Basta alam ko ikaw baby boomer ka. <laughs> Eh, oo, alam ko, sa millennial na ako kasi, ano eh, 1988 to ano eh.
O di talaga dito pa tayo nagtalo.
Oh, ito na nga. Ito medyo kinakabahan ako pag ito yung nakadebate ko.
Sino na naman?
Naku, videographer. Super proud malamang mga kababayan natin. Super proud tayo na maging Pinoy pag ito yung napapanood natin, no?
Mm.
Sa House of Representatives, wala ba kundi si Rep.
Mm.
Raul Manuel. Oh, videographer.
Galing nga, eh, nakakabilib.
Kaya nga sabi ko sa'yo, ito yung representative ng Kabataan Party.
Bilis!
Kinakabahan ako pag siya yung magiging kadebate ko kasi dapat punong-puno ako ng baon, punong-puno ako ng armas sa lahat ng mga sasabihin ko, di ba, videographer? Ere-rebat ko sa lahat ng mga sasabihin niya. Kasi ito mga batang helmet ha, short clip lang to nung kanilang Q&A. Q&A talaga.
Oo.
Basta yung session sa House of Representatives with Rep. Erwin Tulfo, di ba, videographer?
Mm.
Simple lang talaga yung mga tanong.
Simple lang, eh.
Pero, kung makikita nyo, sa part nung tinanong, medyo stutter, no? At saka bakit, pansin ko lang mga kabatang helmet ha. Ito, ewan ko napansin nyo din. Just comment down below if may napansin din kayo. Doon sa side ng mga tinatanong, yung tawag ba doon sponsor?
<chuckles>
Tapos, ang tawag kay Rep Manuel?
Representative.
No, may isa pa yung parang siya yung interpellator. <laughs> Ay, ayan na, di ba?
Ah. <laughs> Sponsor.
Yun na nga. Hindi, sponsor itong sumasagot. Itong sumasagot, interpellator natin.
Oo.
Eh, pangmalakasan, ba't ang daming nagbubulungan sa kabila?
Oo, ang daming julalay.
Pero dito kay Rep Manuel, wala lang ka namang makikita ang katabi niya sa likod, sa gilid. Meron man sa gilid, isa lang, tumatayo pa. Kadalasan ang katabi niya, upuan at bakante pa.
Hindi niya kasama.
Oo, eto sa kabila, ang daming mga nakaupo, ang daming nakapaligid, ang daming nagbubulungan, ang daming mga... Tapos yung sumasagot din, tumatalikod, yumuyuko, naghahanap yata ng sagot.
Mm.
Para kung mapapanood nyo mga kabatang helmet, i-comment down below nyo ha, kung ano yung mga observation nyo, di ba, videographer?
Observation niya. Mm.
Baka kasi ako lang naman naka-observe, di ba?
Oo.
Pero kahit yung kay Rep, sino yung isa? Quimbo?
Oo.
Na, ang dami din.
Stella Quimbo.
Oo, ang dami ding mga katabi, ang daming mga bumubulong, ang daming mga advisor, no?
Mga bumubulong, mga bubuyog, may gumaganon, oo, yun.
Ang daming mga advisor. Ang daming mga mentors. Ba't ba dito sa kabila kay Rep Manuel talagang solo niya, alam niya yung sinasabi niya.
Oo. Solo niya.
At talagang alam mo yung videographer. Sabi nga no, hindi mo kailangan ng kakampi, hindi mo kailangan ng kasama kung alam mo kung ano yung sasabihin mo.
Mm.
Parang ito, yung gagawing report, videographer. Magre-report kasi ako sa Monday, mga kabatang helmet.
Oo. Group 1 ka ba?
Ha?
Group 1 ka?
Group A, charot. <laughs> Sa Lunes, magre-report din ang inyong abang lingkod.
<laughs>
<laughs> Pero kasi yung mga datos na yon, hindi naman kasi sa akin galing yon. So, siyempre, may mga nagbigay sa atin, tapos inaral, inanalyze din natin bago tayo makapag-come up nung ire-report natin, di ba, videographer? Alam mo, mag-hocus-pocus ako, magic-magic, kung saan galing yung mga data, yung mga census, yung mga statistics na yan.
Oo.
At saka, teka lang.
Hindi mo pwedeng doktorin yun.
At hindi porket nakaupo, walang ginagawa.
Ay, wow!
<laughs> Ang hirap naman magtrabaho, mga kabatang helmet.
<laughs>
Nakatayo tayo, tapos gumagawa tayo ng graph, nagko-compute tayo, no?
Ah, baka gusto nakatayo ka habang gumagawa ka ng graph.
Nakakaloka lang. Uy, ang hirap ng videographer, ha? Pero ayun na nga, mga kabatang helmet.
<laughs>
Kailangan talaga siyang aralin para may bala ka talaga.
Mm.
And hindi, minsan talaga, videographer, hindi siya kaya ng isang araw lang. Kasi dahil makikitang bungi-bungi, ang dami mong makikitang mga lapses, di ba?
Mm.
Na kailangan, i-patch in mo pa yan, di ba? Kaya nakakaloka lang talaga yung iba na feeling mo eh, ang gagaling. Ano na?
<chuckles> Magagaling ba?
<laughs> Basta alam ko si Representative Raul Manuel, magaling siya.
Magagaling.
Summa cum laude siya, no? Ang dami kasi nagtatanong, sino po si Reps Raul Manuel?
Oo.
Siya lang naman po isang summa cum laude ng UP. Di ba?
Oo, summa cum laude lang naman.
UP Visayas. Kaya nga, summa cum laude.
Summa cum laude lang naman ng UP.
May kilala ko, suman. <laughs>
Ah. <laughs> Tsaka mukhang puro mukhang uno-uno lahat ang grades.
At saka sa mga kalibang, ano, sa mga kabilang bahay. Eh, ganun talaga ang GWA niya.
Hirap nun, ah.
Uno. At, ano, BS Applied Mathematics?
Uno. Oo, mathematician talaga.
Kaya kahit pag-rumble, ikaw, commerce ka, kahit papano may numero ka.
Ayoko siyang kausap. <laughs> Ay hindi. <chuckles>
Pero ako naman, Diyos ko. Pero kahit pag-rumble-rumblein mo yung mga numero, kailangan may maisagot ka sa kanya kasi, Diyos ko, bago ka pa makasagot, may tanong na ka siya kagad.
Oo.
May follow-up question na.
Oo.
So, yung mga batang helmet, no? I-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo about sa video na yan. And, ano ba? Kamusta na? Di ba?
Magkano naman ang ginastos for travel noong 2022, last year?
Ang 2022 po ay umakyat sa 398 million 307, Mr. Speaker.
With that, Mr. Speaker, grabe, more than 10 times ang ginastos sa mga biyahe last year. Mr. Speaker, kung 398 million ang nagastos, magkano naman supposedly ang allocation for travel ng presidente sa national budget noong 2022?
Linawin ko lamang po yung aking naunang statement, Mr. Speaker, kung ako'y papayagan ng aking kaibigan dito po sa Kongreso. Kaya po mababa ang 37 million lamang noong 2021 dahil ito po ay panahon ng pandemya. At alam po natin ang Pangulong Duterte ay hindi po bumiyahe ng mga panahon na yun. Subalit, nung pagpasok po ng Administrasyong Marcos, kaya po ito umakyat, nag-umpisa na po ang pagbiyahe ng palasyo, ng Pangulo, Mr. Speaker.
Yeah. Mr. Speaker, so yun po. Kung merong 398 million na ginastos, magkano ang actual allocation? Yung nasa General Appropriations Act noong 2022.
Actual na yun, eh. Actual yun. Actual yan.
Ito po ang, Mr. Speaker, ang aktual na pondo na gamit, 398 million 307, Mr. Speaker.
So Mr. Speaker, pero yung nasa GAA po, supposedly yung inalot lang ng Kongreso for travel, magkano po siya?
Mr. Speaker, sana po hindi mabawas sa time ko ang nako-consume sa pag-confer po na ating sponsor.
314. Mr. Speaker, ako po humihingi ng paumanhin sa aking pong kasamahan sa Kongreso, pero ito po ay 314,372,000, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, ibig sabihin po may diferensya na 84 million pesos mula dun sa kung magkano yung inallocate ng Kongreso tsaka sa aktual na nagastos ng Pangulo for 2022. Mr. Speaker, ano ang funding source ng 84 million na diferensya?
Ano po? Ang source po noon, Ginoong Speaker, ay continuing appropriations, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, hindi po ba ito galing sa contingent fund?
Mr. Speaker, hindi po ito galing sa contingent fund.
Okay, Mr. Speaker, for 2023 naman, magkano ang allocation for travel?
Ang actual po na naibigay, na gastos po ng Office of the President ay 670,644,000.
Mr. Speaker, so far, kung merong 671 million for the whole year 2023, magkano na doon ang nagastos na ng Pangulo?
So far, Mr. Speaker, ang gastos po ng Office of the President para sa travel expenses ay nasa 418,535,969.46, Ginoong Speaker.
Mr. Speaker, magiging sapat ba ang 671 million o kailangan maghanap ng dagdag na funding source para sa matitira pang travels ng Pangulo for this year?
Mr. Speaker, may CONAP for 2022.
Mr. Speaker, can the sponsor clarify? Ang 671 million, sapat na po ba yun o kailangan pa mag-source from other funds?
Ito po, Mr. Speaker, ay sapat na dahil kung titingnan ho, ngayon ay nasa Oktubre na ho tayo and wala na po mga mukhang ang travel ng Pangulo ay limited na sa mga panahon po na ito, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, for 2024 naman, ang travels ng Presidente ay shouldered ng alin pong line item sa budget, tsaka magkano?
Maaari mo bang, Mr. Speaker, pakiulit ng tanong?
Mr. Speaker, for 2024, aling line item po ang pagkukunan ng pangbiyahe ng Pangulo at magkano ang allocated?
For 2024, ang proposed po ay 1,148,424,000, Mr. Speaker.
Ibig sabihin, Mr. Speaker, from 2022, 398 million, 2023, 671 million. For 2024, around 1.15 billion pesos, Mr. Speaker. Almost doble pa iyan ang travel budget ng Pangulo sa taong ito, Mr. Speaker. Magiging doble ba ang bilang ng trips o doble ang bilang ng mga sasama? Mr. Speaker, balak ba ng Pangulo na pumunta sa Formula 1 sa Singapore sa 2024?
Ang 2024 po, ang propose, ito po ay proposed pa lamang at ito po ay request pa lamang. Ina-anticipate po na marami pong magiging biyahe ang Pangulo para po makahikayat pa ng mga investor, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, kasi yung sa Formula 1 po, if ever, shouldered na naman ng taong bayan. Kaya po, we'd like to know in advance, Mr. Speaker, pupunta po ba sa susunod na taon sa Formula 1 sa Singapore ang Pangulo?
Ang presidential po, ang local engagement, foreign state at working visits ng Pangulo, at pati ang visiting foreign state leaders, ministers at iba pang mga dignitaries ay nagmumula po dito sa mga pondo na ito ng Office of the President, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, hindi po head-on na nasagot yung ating tanong. And Mr. Speaker, ang First Lady din naman ay proud na dumalo ang Pangulo this year sa Formula 1 para sa networking. So kung proud po ang Office of the President, eh di dapat po hindi ikahiya kung dadalo ang Pangulo sa Formula 1 sa 2024.
Ang biyahe po ng Pangulo sa Singapore ay ito po ay isang imbitasyon mula po sa isang grupo. Ay yung pong <laughs> pagpapanood sa formula po, ito po ay siya po ay naimbitahan lang, Mr. Speaker, in advance.
Sige, Mr. Speaker, hindi ko na po ididiin kasi kahit mismo sponsor po natin ay nahihiyang i-admit kung dadalo next year ang ating Pangulo sa Formula 1 sa Singapore. Mr. Speaker, i-assess po natin ang foreign trips. Ang daming travels noong second half ng 2022. Para matasa po ng tama ang epekto ng foreign travels, we'd like to ask, gaano kalaki na ang ating foreign direct investments for the first half of 2023?
Bago ko po sagutin yan, Mr. Speaker, ang kanyang tanong, babalikan ko muna yung tanong po ng aking kaibigan. Yung hinggil po sa Formula One, ito po ay upon invitation. So hindi po natin sigurado kung may mga invitations pong darating sa Pangulo next year at kung meron po siya mga invitations for a meeting, yun naman po ay sinabay lamang. Nauna po kasi yung invitation para po dun sa business conference meeting sa Singapore at yung Formula One racing naman po, yun po naman ay sideline lang ho dahil siya po ay naimbitahan, nabigyan po ng ticket, Mr. Speaker, as far as I know, Mr. Speaker.
Yeah. So Mr. Speaker, sa foreign direct investments, gaano po kalaki ang ating FDI first half of 2023 tsaka first half of 2022 na rin?
Sa first half of 2023, Mr. Speaker, ay meron ng 71.78 billion pesos na investments or dollars, $71.78 billion, Mr. Speaker.
First half po ito of 2023, Mr. Speaker.
Total po yan, Mr. Speaker.
Pero sa first half lang po ng 2023, Mr. Speaker. Kasi Mr. Speaker, based sa ating...
Mr. Speaker, ayan po ay susumite ho namin sa inyong tanggapan bago po matapos ang araw, Mr. Speaker.
Sige, Mr. Speaker, kasi sa observation natin, first half of 2023, ang ating investments na pumasok ay nasa $4 billion. Pero Mr. Speaker, compared to the same time period noong 2022, nung wala pa ang mga biyahe ng Pangulo, 4.91 billion, Mr. Speaker. Tapos noong 2021, buong taon na po, Mr. Speaker, $10.5 billion. Or kung half year, nasa $5.25 billion, Mr. Speaker. Kaya mas malaki pa ang rate ng pagpasok ng investments sa bansa noong emergency pa ang pandemic kumpara ngayon, Mr. Speaker. Kahit na biyahe ng biyahe ang Pangulo. Kaya this implies hindi naman pag-attract ng FDIs ang pangunahing dahilan bakit biyahe ng biyahe ang Malacanang. Nababaon sa utang ang mga Pilipino sa dagdag na gastos, kaya the Filipino people should not pay for the revenge travel of our top officials, Mr. Speaker.
Malapit na naman magpasko! Kamusta naman ang Nestle Cream? Kamusta naman ang mga pangsalad nyo dyan? Makakabili pa ba kayo? So,
Pilipinas, kumusta na?
diba? Ito mga batang helmet, it's not about sino sinuportahan mo ng eleksyon or sino yung pinaniwalaan mo, anong kulay yung pinili mo. Ito, usapin na to ay para sa bayan to, bilang Pilipino, para sa bansang Pilipinas. Ano, Nay?
Ano yung nadinig mo?
Diba?
Ano yung nadinig mo?
Saan?
Na-overheard mo?
Saan?
Isisisi na naman daw kay ano?
Ay, naku, yan.
<laughs>
May narinig ako mga kabatang helmet. Siyempre, alam niyo naman.
Kasi kahit saan ka naman pumuntang trabaho, meron at meron talaga na hindi sasang-ayon sa'yo. Pero, basta doon sa bago kong trabaho kasi mga kabatang helmet, parang nag-iisa lang ako doon. <laughs> Kasi halos lahat sila, kabilang kubo lang sinuportahan and pinaniniwalaan. So, syempre, no, radical naman tayong magmahal mga kabatang helmet. And yung isa nga po doon ay tinulungan natin kahit kabilang kubo yung sinuportahan niya. Nakakaawa naman din kasi, di ba, videographer?
Oo naman.
And, alam niyo yun, oo, radical nga tayong magmahal.
Tulong lang naman.
Pero, may narinig nga ako, may nagsabi nga na, kasi pag sinabi ko na, malalaman nyo eh. Basta may about sa system. May hinihingi kasing malaking, alam mo yun, malaking kabayaran para doon. Basta! Nakakaloka, di ba? Hindi ko maichismis sa inyo kasi classified. Basta ayun na nga. Tapos may narinig nga ako, sabi, isisisi naman yan kay ano, sa kabilang kubol.
Kay kanino? <chuckles> Sa hangin.
<laughs> Kung gusto nyo, isisi nyo sa hangin.
<laughs>
Eh, baka mamaya, dahil nga ano, gusto nyo pa isisi sa hindi nanalo, pero yun naman talaga totoong nanalo. Charot!
Oo.
So, ayun na nga mga kabatang helmet, no? Maging mapanuri talaga tayo. And, wala. Keep on fighting and fighting and fighting na lang talaga. Basta i-comment down below nyo dyan ha, kung ano yung masasabi nyo. And, video ka pa, ano, super maraming salamat
Hmm. Maraming maraming salamat po.
sa 8K.
Sa 8K.
<laughs> Charot lang.
Wow, yun lang yung halaga nila?
Oo, yun lang ang halaga ng dignidad nila.
Yun lang, dun lang nasilaw na?
Nakakaloka kayo. Okay lang sana kung 215 billion yan.
Pero kasi binenta mo yung ano mo.
215 million yan. Pero, at saka, Diyos ko, nanira ka ng tao para sa halagang 8,000.
Eh, para namang hindi ka nakakatikim nun.
Eh, ito,
Hindi, sabihin na natin hindi naman, sabihin na
wow! Hindi ka nakakatikim nun. Eh, baka mamaya yung iba hindi talaga nakakatikim ng 8,000.
Oo, sige kung hindi ka man nakakatikim, pero kaya mong ibenta ng gano'n yung dignidad mo.
Ito may tanong ako, videographer.
Para manira ka, oh.
What if, dun sa mga may kakayahang magbayad ng milyon, bilyon, trilyon para lang makapanira ng tao?
Oh. Hmm.
Ano kaya, ano?
Oh, ano?
Ano yung pwede nilang magawa? Ano yung ipinapagawa sa kanila? Ano yung script sa kanila? Sa ganitong kalaking halaga na tinatanggap nila? Diba? Ang laki.
Laki.
Kasi laki ng confidential funds.
Oh, nahiya na.
Diba? So, ayan nga mga batang helmet.
<laughs> 11 million a day ba?
Grabe no, 11 million a day?
Ano bang kaya kong bilhin sa 11 million a day?
11 million ba ang sinabi na? Ang alam ko, hindi daw 19 days.
Yun yung hindi.
Hindi daw 19 days.
Eh, kaya nga 11 days pumapatak siyang 11 million a day.
11 days. Oh my God.
Oh.
11 days na ubos ang 11 million a day.
Oo. Oo.
Aba, ilang lechon yan! <laughs> Grabe talaga, mga kabatang helmet.
Bahay, condo, swimming pool, <laughs> nakatravel.
Isip-isipin natin, di ba?
Revenge travel!
Yun nga, di ba yung sinasabi ni Rep Manuel, no? The Revenge Travel.
Oo.
Basta panoorin nyo na yung short video clip.
Word for today?
Revenge Travel! So, ayun mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko, minsan buhay yung nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone.
Huwag ibenta ang dangal. Ay, ano yun? <laughs>
<laughs>